Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinunyag ng talent manager at veteran showbiz reporter na si Ogie Diaz ang isang seryosong problema sa relasyon nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa kanyang vlog, ibinahagi ni Ogie ang impormasyong natanggap niya mula sa isa sa kanyang pinagkakatiwalaang source, na sinabing naghiwalay na sina Bea at Dominic ilang buwan pagkatapos ng kanilang engagement. Gayunpaman, sinabi ni Ogie na sinusubukan ni Dominic na makipagkasundo kay Bea.
Sabi ng isa kong source, wala na sila. Wala na sila. Yung Japan nila, huling post na nila yun. Wala na. Kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili. Binibisi na lang ni Bea daw ang kanyang sarili. Sabi ng aking source, ay sinusuyo pa rin ni Dominic Roque si Bea Alonzo para sila ay magkaayos.
Lalong lumakas ang chismis ng paghihiwalay nang itanggi ni Bea na nagpaplano na siya para sa kanyang nalalapit na kasal, na sumalungat sa sinabi ni Dominic sa isa pang interview.
Bea, malapit na yung wedding mo. Any, kumbaga, updates on your wedding?
Wala pa, wala pa.
<laughs> Talaga, oh my God.
Wala pa.
And you are close with KathNiel. Are they invited to your wedding?
Alam mo, wala pa talaga. So, I can't tell you anything just yet.
But for you, what's your ideal type of or type of wedding?
I'll tell you pag meron ako idea. <laughs> But right now, wala.
Ang mga chismis ay pinalakas din ng ilang cryptic post mula kay Dominic, na naglalakbay ng mag-isa nang wala si Bea. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.